Hi guys, good morning, good afternoon, good evening. So guys, titignan natin ang isa sa mga, yung, yung level of comfortability between DonBelle, eh sobra, no? Parang hindi na sila naiilang eh. Eh, komportable na sila sa isa't isa. Makikita natin yan sa video. And especially ito si Donny at si Miss Belle Mariano nga, no? So titignan natin yan. And of course, uh, pupuntahan din natin, nag- nag-hit na pala ng one million ang um, Rise ni uh, Miss Belle Mariano dito sa YouTube, ha? So congratulations again, and of course kay Donny Pangilinan, uh, nag-graduate na nga siya. And of course, titingnan din natin ang isa sa mga pahayag ni Sir Carl. Uh, siya yung in charge sa content ng marketing ng A B S C B N. Parang ilalabas ata yung teaser. Eh, puntahan muna natin to si Ray. Look at her gazing at it coolly like it is a normal sight for her and preparation for their heavy meals. He must always do this with her around when they uh, eat heavy together. Level of comfortability between DonBelle is up above, out of reach, out of sight. So guys, kung uh, pagbabasehan natin yung pah- kanyang pahayag at ang video na to, makikita natin ang DonBelle, si Donny, ayan, no? Inaayos niya yung uh, sintron, no? Sinturon niya, no? And si Belle Mariano, nakatingin lang siya. So ibig sabihin, wala na pong ano dito, hindi na sila naiilang sa isa't isa. Well, of course, ito yung uh, kapatid ni Mister Donny. Uh, hindi na sila naiilang, no? Hindi na, hindi na rin naiiya si Donny kasi parang uh, ano na eh, uh, parang sanay na sila, no? Sanay na sila sa isa't isa. Yun ang sinasabi ni Ray na yung level of comfortability between DonBelle is kakaiba na, no? Parang um, uh, sobra na yung uh, pagiging komportable ni Belle para tignan ang ginagawa ni Donny, and si Donny para uh, gawin sa harap mismo ni Miss Belle Mariano yon. Wala na, ano na, uh, finish line na, parang gano'n, no? Yung uh, komportable talaga sila sa isa't isa. Okay, so puntahan naman natin to si Alex. Late, but congratulations on graduating Donny Pangilinan, and also congratulations to your Tink for reaching one million on Rise. You're indeed on the rise, Belle Mariano. Proud of you both. Guys, ito, nag-hit na po siya. Nakahit na po siya ng uh, one million uh, views dito sa YouTube, no? Yung kay Miss Belle Mariano na uh, Rise music video ay um, naka one million views na po siya. Uh, nasa A B S C B N Star Ma- Music po yan, no? At yan na nga po yung magandang balita habang uh, si, Miss, si Mister Donny Pangilinan ay uh, kinokongratulate natin sa kanyang uh, graduation na na-post naman yan kahapon. So parang double celebration, no? one million dito kay Miss Belle Mariano and of course kay uh, Donny Pangilinan yung kanyang graduation. Eto si Sir Carl Chavez. Sabi niya kasi, two teasers down, one more to go for our movie releases. It is gonna be an exciting comeback of A B S C B N films on the big screen. Eh alam natin naman kasi na etong An Inconvenient Love ni Donny at ni Mister ni, ni Belle Mariano, eh lalabas po yan ngayon November twenty-three. So ang sinasabi niya rito, dalawang teasers yung okay na. Ayos na, no? One more to go, isa pa. Ibig sabihin, tatlo yan. Ang hindi lang natin alam guys kung ang uh, Inaayos dito na isa pa is yung An Inconvenient Love, no? Uh, para sa movie releases nga, uh, exciting nga yung comeback ng A B S C B N ayon sa kanya. Hindi lang yan, ha? Ito pa yung kanyang pahayag. All in na po tayo sa teasers today. See you soon. All in. Ibig sabihin, sabay-sabay ba to? Parang gano'n ang uh, ano, no? Or, um, well, eh, kapag all in, ma- sinasabi, tatlo yun eh, no? Tatlo yung sinasabi niya. Eh, malamang i-release na yan. Ito pa yung isa. Si Carl Chavez again, relax lang guys, niluluto pa. Ibig sabihin, inaayos pa po yan. Eh, sino ba si Sir Carl? Eto si Sir Carl Chavez. Content Marketing, A B S C B N Films. So, ibig sabihin guys, valid yung kanyang mga pasabog na sinasabi niya na uh, eto, all in na yung teasers today at uh, two teasers down, one more to go. Ibig sabihin guys, uh, may karapatan siya mag-release ng ganong pahayag kasi nga, uh, siya ata yung in charge sa content marketing ng A B S C B N. Ang hindi lang natin alam guys kung kailan ilalabas to, pero uh, katulad nung sinabi dito ni Cambria, sir, mga anong oras po matatapos ang niluluto? Order po kami, nasa table twenty-four ever na po kami sir, <laughs> di ba? So yan yon. At hindi natin alam kung uh, kailan talaga matatapos yung niluluto ng uh, A B S C B N or ng Star uh, Cinema at of course sa pamamagitan din ni Sir Carl. Okay guys, so handa-handa tayo ha. Uh, baka lumabas yung uh, teaser ay, uh, well, i-announce naman yan eh. Uh, for sure, i-announce yan ng A B S C B N. Okay guys, maraming maraming salamat.